Honey, we're getting married a month later. I want us to have a really romantic wedding.
Okay, susubukan kong ayusin ang aking trabaho at maghanda ng isang romantikong kasal para sa iyo. Okay,
Oh, mahal kong asawa.
Hello? Tuan, narito ang iyong kontrata.
tingnan ko.
Pakisuri kung mayroong anumang mga pagkakamali upang maiayos ko ang mga ito.
Sa tingin ko okay lang. Ngayon ay kailangan mong dalhin ang kontratang ito sa kasosyo. Baby ko, kailangan kong puntahan ang partner ko ngayon. Nakaupo ako dito umiinom ng kape at nagpapahinga. Pagkatapos ay sabihin kay Tuan na iuwi ka.
Oo.
Hoy Tuan, tulungan mo akong ihatid si Trang pauwi mamaya.
Oo, huwag kang mag-alala.
Pumunta ngayon.
Oo. Kahit ano. Kailan matatapos ang eksenang ito, naiinis ako sa kanya. Siya ay bobo at may erectile dysfunction.
Okay, alam ko. Alam kong mismo na ako. Ngunit ang planong ito ay malapit ng magtagumpay. I just pay him sign some more real estate for me. Pagkatapos ay maisa sa publiko ko ang aking relasyon. Mamuhay ng mayaman at luho.
Pero nainis ako. Iniisip ko kung kailan matatapos ang eksenang ito. Ito tinatawag kita. Kita mo,
Sa...
kita mo
Hindi pa.
mabuti. Dapat mong tandaan, huwag sabihin kahit kanino ang tungkol dito. Kung ibinuka niya ang kanyang bibig at magsabi ng isang pangungusap lamang, sa palagay ko ay malalagay sa alanganin ang iyong trabaho.
Oo, alam ko.
Sabi ko sa'yo. Hindi ko kilala ang babaeng yon. Sinasabi ba niya sa buong kumpanya ang tungkol sa kanyang relasyon?
I don't think she would dare. Kasi isang salita lang mula sa'yo at nawalan siya ng trabaho. Wala akong pinagkaiba ngayon sa dating chairman ng korporasyong ito.
Ikaw ay ganap na tama. Ngayon may posisyon na ako. Konting pera na lang. Kaya kong mamuhay ng marangyang buhay.
Magaling lang magsalita. Halika na.
Kahit ano masaya gusto ito.
Gusto mo, pero sinasabi ko sa'yo, hindi ka ba natatakot na biglang dumating?
Hindi pa ngayon ay nag-e-entertain ako ng mga bisita at babalik ng hating gabi. Kinailangan kong tumawag ng may sakit para manatili sa bahay. Tapos may time kami sa isa't isa. Kita mo ang apartment na ito, malapit na itong maging atin.
Siya lang, ngunit nakatira sa isang marangyang apartment.
Kwento chairman ng isang korporasyon paparating na, ito ay sa iyong pangalan. At ako.
Paano ang tungkol sa pera?
Ngayong umaga, nag-transfer lang ng two hundred million sa akin para makabili ng damit pangkasal.
two hundred million lang? At nagpapakatanga ka? Akala ko two billion o twenty billion. Pagkatapos ang mga bag.
Ikaw din ano dahan-dahan lang. Paano ka makakahingi ng sampu-sampung bilyon sa oras na ganoon?
Okay. At ngayon, my lover please me.
Halika dahan-dahan, kailangan kong gumawa ng alak. Painitin natin ang kapaligiran.
Bakit kailangan natin ng alak? Tingnan mo siya, lasing ako.
Ha ha ha, malungkot.
Tumigil ka. Anong ginagawa niyong dalawa?
Ang mga bagay ay hindi gaya ng iniisip mo, Ginoo.
Okay. Malalaman niya pa rin. Tapos sinabi ko din sa kanya. Tama, niloloko kita. Niloloko ko ang best friend ko. Subordinate mo siya. Nasiyahan ka ba? Hindi ba babasa? Sa tabi mo, Tuan. Nakakaramdam pa rin ako ng pagmamahal. Maging masaya ka. Maging layaw. At sa tabi niya, wala akong nararamdaman. Higit pa sa romansa. Lampas sa pagkatuyo. At ang kanyang kawalan ng lakas ay nawalan ako ng interes.
Ano ang pinagsasabi mo?
Umalis ka na.
Ganda ang pakikitungo ko sa inyong dalawa. Pero dalawang tao, maglakas loob kayong dalawa na lokohin ako.
Walang dayaan. Alam ko naman, sinabi ko rin, isang taong may dignidad na tulad mo. Hinding-hindi ako iiwan. Kung iiwan mo ako, sasabihin ko sa lahat. Alam ng mga magulang, kamag-anak at buong korporasyon, siya ay isang mahinang tao. Tapos nakikipagrelasyon ako sa best friend niya pati na rin sa subordinate niya. Noon, pagkatapos ay sa tingin ko dapat kang maghukay ng isang butas upang gumapang okay.
Alam niya, kaya nga mahal mo ako, di ba mahal niya ako? Para palayain siya komportable pagtaksilan ako, di ba?
Tama. Kaya maging mabuti. Kung mabait ka. Pagkatapos ay masunurin din akong mananatili sa tabi mo. Tapos tanggapin, gawing masaya ang iyong pamilya at mga kaibigan. Kung hindi, alam mo yon, gaya ng sinabi ko, sasabihin ko sa lahat ang sikreto mo. Tingnan natin kung saan niya itinatago ang kanyang mukha hanggang doon.
Ano ang pinagsasabi mo? Okay, tama na. Tumigil ka sa pagsasalita, itigil mo na.
Kung wala kang sasabihin, huwag kang magsalita ng kahit ano. Okay na wala lahat ng interes
Bakit nakabukas ang pinto, Mister Tùng? Mister Tùng. Mister Tùng. Anong ginagawa mo sa sobrang inom? Ano ang nakain mo na nagpabigat sa'yo? Aba, masyado ka sigurong nainom. Darating ako sa ibang araw.
Taglagas. Napakaganda mo ngayon. Mahal kita.
Mahal din kita.
Pasensya na po dahil sa sobrang lasing ko, kaya
Wala kang dapat sabihin. Oh, nagboluntaryo ako.
hindi kita hahayaang magdusa. Dental
Sa palagay ko, hindi ka dapat mag-isip ng labis. Gusto ko lang maging halika dito para magtapat at ibahagi ang lahat sa'yo. Alam ko, ako ay labis na nalulungkot tungkol kay Tuan at Trang.
Bituin, alam mo.
Alam ko na ito sa mahabang panahon. Pero, mahina ako. How dare I say it, anong tapos na? Huwag masyadong mag-alala. Sa tingin ko magiging maayos ang lahat.
Iinom ako sa'yo ngayon, pero pangako, kailangan mong gumising bukas.
Mister Tuan, Mister Tuan, bakit mo ako iniiwasan?
Ano pa ang gusto mo ngayon? Sabi ko naman sa iyo eh, kinailangan niyang mangikil ng maraming pera mula sa kanya hanggat maaari bago matuklasan ang bagay. Ano ngayon, hindi pa tapos ang kwento? Pero gusto mo akong ipakilala sa iyo?
Well, alam mo, ito ay isang huling paraan lamang. Ayoko niyan. Pero alam mo, si Tùng ay isang napakagalang na tao. Hindi niya ako kayang iwan. Seryoso ako, kasi sikat na sikat din ako sa relatives niya.
Sa tingin mo gusto kita
Ano pa ba? Sabihin sa lahat ngayon? Sa oras na yon, ikaw ang mapapahiya, hindi ako. Dahil siya, siya ang presidente ng isang korporasyon.
tama chairman ng isang korporasyon. Nga pala, sinasabi ko kaagad sa lahat may girlfriend ako, at ang taong iyon, ito ay Thu.
Ano-ano sabi mo?
Si Thu ang nakasama ko sa napakaraming paghihirap, naghahatid ng tawa sa akin araw-araw, hindi nagkukuwenta at nagsasamantala tulad niya.
Sa totoo lang, ganun lang akong tao, bagong pasok luma sa labas. Sinubukan niya ang lahat ng paraan para mapaalis ako sa kumpanya. Pagkatapos ay pinaalis si Trang sa kumpanya para maging malaya ako sa sarili kong mundo. Diba?
Naiintindihan mo ako, sabihin mo na, ang mga talaan na iyong napeke, nalaman ko, kaya't ang katotohanan na binawi mo ang iyong sarili, tama yan. At kung hindi ka aatras, siguro kailangan kitang tawagan para makipag-usap sa isang abogado.
Umasta ka na, parang napakalaki ng kumpanya mo. Huwag magtrabaho para sa iyong kumpanya, tapos nagtatrabaho ako sa ibang kumpanya.
Mahal, huwag mo akong iwan. Huwag kang pumunta. Ba-
Umabot na sa ganito. Pagkatapos ay dapat pangalagaan ng bawat tao ang kanilang sarili.
Bakit ang duwag mo ako para sa'yo? Dahil sa'yo, kailangan kong matulog sa iba. Pero... At ganito ang pakikitungo mo sa akin. Habang nagdadala ako ng kita, magdala ng pera para sa iyo. Kailangan kong baguhin ang sarili ko. Alam mo ba, Dam?
Sinong nagsabing tanga siya, ibinenta niya ang kanyang katawan sa mga lalaki para sa pera. Pero inaamin ko, bobo ka talaga. Namatay siya sa katangahan, hindi sa anumang sakit.
Hoy, Sinta. Nawala ko lahat. Mapapatawad mo ba ako? Babalik ka ba sa akin? Bigyan mo ako ng pagkakataon. Nangako akong makakasama kita. Sa...
Tumahimik ka. Ano bang problema ng isip niya? Ha? Nagdedeliryo ka ba? Anong ginawa mo sa akin? At ganito ka humingi ng tawad. Nakakatawa. Sinabi ko sa kanya. Mula ngayon huwag ka nang magpapakita sa akin muli. Ganito na siya ngayon. Sobrang nakakaawa. Siya ang masasamang uri. Inuwi ko si Tu para makilala ang aking mga magulang. Ikakasal na kami. Ngayon, mas mabuting huwag mo nang hawakan muli ang Tu. Kung hinawakan mo siya, saka huwag mo akong sisihin.
Ikaw yan. Pinlano mo ang lahat. Ninakaw mo lahat sa akin, kinuha mo siya sa akin ngayong araw. Dapat kitang patayin-patayin kita.
Tumigil ka. Tumigil ka, tingnan mo mukha mo, tingnan mo sarili mo. Tara na.